So marami tayong bad news ngayon guys, no? Itong babae na binibreed natin ay ayaw maglimlim. So napakarami na niyang itlog, ayaw pa rin niya maglimlim. Tinanggal ko na lang siya doon. Paliguan natin mamaya siguro, tapos kuha tayo ng ibang babae. Pakita ko muna sa inyo guys. Kasi may mga itlog naman siyang natira dito. Disclaimer muna, no animals were harmed in the making of this video. Yung nandito dati, straight comb na pure G B Kelso. Yan. Uh, wala na siya, wala na dito, tinanggal ko na guys. So papakita ko sa inyo kung saan ko nilagay. Maraming bad news. Yung bad news, isa yon, yung ayaw maglimlim yung babae. Yung isa, hindi ko pa alam. Dito pa siya, meron na siyang anim na itlog. Good size talaga yung mga itlog nila guys. Hindi tulad nung una nating babae na medyo maliit talaga. Yan, good size na good size. Alright, so maraming bad news, no? Unang-una, ayaw maglimlim ng babae. Tapos yung pangalawa, yung itlog ng ating silky is walang laman. Wala po talagang laman. So, ayan o. Naglilimlim pa naman tong babae natin na bantam. So, ang ginawa ko guys, uh, kinandling ko yung itlog ng, ng ating binibreed. Tapos meron na, merong apat na may laman. Apat lang. The rest wala na. Sa dami niyang itlog na damage. Kasi guys, ang ginagawa ng babae, ano siya, nililim, nililimliman niya ng gabi, tapos umaga hindi. So nilagay ko dito yung apat na itlog, ng malalaking itlog. So nasubukan ko na to dati na palimliman sa bantam, napisa naman. Pero ibang bantam yun, hindi ito. So try natin na baka mapisa din dito. So merong apat na itlog to, itlog ng Texas, malalaki. So try natin kung mapisa. <laughs> Sana mapisa. <laughs> So hanggang ngayon, wala pa rin itlog tong ating silky.
Paano kaya to guys? Wala pang itlog. Pero antay-antay lang tayo siguro. Kasi itlog din naman to eh. Pero matagal. Matagal. Gusto ko sanang makaitlog na siya para napalimliman natin sa bantam. Anyan, anyan niya kasi yung bantam naglimlim oh. Ah, nag-itlog oh. May tatlo. Kasi kapag umitlog siya, kung umitlog ito, hindi ito natin ilagay. Kasi magaling, magaling maglimlim yung bantam na yun eh, yung puti. Sayang. Alright. Power.